Hello mga ka-garden, good morning! Andito ako ngayon sa aking backyard. Ayan, kung makikita po ninyo, medyo malalaki na yung aking tinanim na pechay. Mga siguro 20 days lang ito. Yan. Mabilis lang talagang tumubo ang mga pechay. Sa loob ng isang buwan, pwede na talagang makapag-harvest. Kaya ayan, kung makikita nyo, meron na pong malalaki. Tapos yung iba, meron ding maliliit. Ayan, yung iba kasi hindi ko pa na i-transplant. Ayun o, kailangan ko pang i-transplant yung iba. Nakakatuwa talaga kapag makita mo na ang iyong mga tanim ay lumalago. Iba yung feeling na talagang mag-harvest ka sa sarili mong tanim. Ito yung gustong-gusto ko talaga sa pagtatanim, yung feeling na accomplished ka, satisfied ka, kasi after mo naalagaan ang mga tanim, ay ikaw ay mag-harvest. So yung effort mo, kumbaga it pays off na makita na maganda at malago ang iyong mga pananim. So sana ma-inspire ko din po kayo na magtanim. Ayan, nasa mga paso lang po yung aking mga tanim na pechay. Yeah, sa mga mothers, no, hindi na natin kailangan pang pumunta sa palengke at laging bili ng bili ng mga gulay kasi sa totoo lang po, ang mahal-mahal na ng mga gulay ngayon. Ito, pag binili sa palengke, yung isang tali nito ay nasa 25 pesos na. So kung may tanim ka, ayan o, konting panahon lang din ang ilaan mo kapag free time, hindi na kailangan pang bumili sa palengke. Samahan pa na ang mahal-mahal na ng bigas ngayon. Sa amin dito, ano na, 150 per gantang yung bigas. So grabe talaga, ang mahal na talaga ng mga bilihin dito sa Pilipinas. Ano? Kaya ayan, sana ma-inspire ko din po kayo na magtanim para makatipid po tayo at makalibre na rin sa mga gastusin. So ayan, kapag kayo din po ay mahilig sa gardening, sa mga tanim, at kung nagustuhan nyo po ang aking video, please do subscribe to my channel. I would really appreciate it. That's all. Thank you very much and God bless. Bye-bye.